Welcome back again sa aking channel guys, and today's video isi-share ko sa inyo kung paano mawala ang copyright sa ating video. Katulad nito guys, oh. Yan. Kaka-upload ko lang ng video sa aking YT channel guys. At alam ko na magkakaroon ako ng copyright sa aking background music na ginamit. Kaya gumawa ako ng video kung paano mawala ang copyright. Kaya tapusin nyo lang itong video guys hanggang sa dulo para malaman nyo. Okay? Okay, first step guys, punta tayo sa ating Chrome. Ngayon, dito sa search button ng ating Google guys, type natin ang YouTube Studio. Okay, as you can see, mayroong circle dito sa itaas guys, na may hugis arrow. Click mo yan. Pagkatapos scroll down tayo guys, at pindutin itong desktop site. Make sure guys na naka-desktop site guys para magmukhang PC na ang ating cellphone, okay? So, zoom na natin guys, okay? Pagkatapos click natin itong login. Yan. Ngayon guys, nandito na nga tayo sa ating channel dashboard. Click natin ito guys at hanapin ang video na may copyright at i-click natin ang video, okay? Nandito na nga tayo sa ating video guys. Click mo itong may hugis notebook. Yan. Okay, nandito na nga tayo sa ating video editor. Dito sa ating video editor guys, dito natin gagawin ang pag-edit ng ating video. As you can see, mayroong trim and cut, blur, audio at end screen. At dahil alam ko guys na magkakaroon ako ng copyright, ang gagawin ko na lang guys ay putulin ko na lang ang video at gagamitin ko itong trim and cut. Sundan nyo lang guys ha, yung susunod na steps. Madali lang naman, okay? So, proceed na tayo. Ngayon guys, as you can see, itong may gumagalaw na line guys. Drag lang natin itong may line guys. Yan. Gumagalaw yan guys. Nasa sa inyo na guys kung saan nyo ilagay yung ano guys, yung line guys, at kung saan kayo mag-start na magputol. Dahil alam ko guys na saan ako nagkaroon ng copyright guys, dito sa may last part guys, dito ko sisimulan na magputol guys. Dito ko ilagay yung line. Pagkatapos, dito na ako mag-trim. Okay? Sundan nyo lang guys ha. Okay?
At kung gusto mo naman ng panibagong cut guys, click mo itong new cut. Okay? At ito na nga yung itsura guys. As you can see, mayroong check and X. Click mo itong check pag okay ka na. Pag di ka pa sure sa iyong cut guys, click mo itong X, okay? Okay guys, since naputol na natin itong ating video guys, from 9 minutes video naging ano na lang guys, more or less 5 minutes na lang guys. At pwede na nga natin itong i-save guys. Okay, save na natin guys. After natin ma-save guys, balikan natin ang ating YouTube channel guys. Tignan natin doon kung nawala na nga ba yung copyright sa ating video, okay? Okay guys, tignan nyo guys, wala na nga yung copyright guys. Nawala na yung copyright guys, tignan nyo ito. Okay, para mas sigurado guys, punta tayo sa ating YouTube Studio. Okay, click natin yan. Then click natin yung channel content. Okay, yan. Yan guys, oh. None na yung nakalagay guys. Yan, gumagalaw yan guys. Yan. As you can see, yung restriction niya guys, wala na guys, oh. None na yung nakalagay. Yan, none na yan, none na yan guys. Yan. Okay guys, yun lang guys. Sana nakatulong itong video sa inyo guys. Yun lang. Sa ulitin, paalam!